Paano patumbahin yung katabi mong sari-sari store? Sa usapan natin to, tuturuan kita kung paano patumbahin lahat ng gumagaya sa tindahan mo. Paano sila patumbahin? Paano sila paalisin sa mundo ng pagnenegosyo? Kasi yung kalapit na bahay mo, yung kapitbahay mo, pag nakita yung sari-sari store mo, yung tindahan mo na kumikita, gagayahin ka ng mga yan. Di natin maiiwasan yan. Kapag ginaya ka, hati na ang customer nyo. At malaking taga sa pera yun, sa kita ng negosyo mo. Kaya ngayon sa usapan natin to, tapusin mo to. Kasi tuturuan kita kung paano patumbahin lahat ng gumagaya sa negosyo mo. Paano manalo sa competition ng negosyo mo. Lahat yan matututunan mo kapag natapos mo ang buong bidyong to. So anyways, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano patumbahin ang katabi mong sari-sari store? Kung gusto mong malaman yan, may kwekwento muna ako sa'yo. Let me tell you a story. Nabanggit ko na sa nakaraang vlog ko, sa nakaraang video ko, na ang inay ko, ang mother ko, matagal na sa mundo ng sari-sari store. Nung pandemic, taong 2020, nung panahong hindi makalabas ang mga tao, lockdown. Lockdown ng bawat barangay, ang bawat lugar. Sobrang higpit sa pagpapasok ng mga ibang tao. Itong tindahan namin, nahuli namin yung opportunity na kailangan ng tao ng mga pagkain. At yun ang tininda ng inay ko sa kanyang sari-sari store. Sobrang pumaldo kami dun. Yung mga isda, gulay, diyan kami pumaldo sa sari-sari store ng aking inay. Nung ginawa namin yan nung pandemic, talagang pila ang tao, dumog ang tao, umaga pa lang, sold out kami. Kasi kami lang yung nagbebenta niyan eh, sa barangay namin eh. At lockdown nun, sobrang higpit dahil sa mga pandemic. Kaya lahat ng tao sa barangay namin, sa amin nabili ng mga ulam, mga karne, mga isda. Kaso ang problema, yung katabi ng sari-sari store namin, nainggit. Ginaya ang sari-sari store ng aking inay. At hindi lang yun, yung kapitan namin, gumaya din sa tapat namin. Ginaya din ang aming sari-sari store. So yung market namin, naghati kami, tatlo. Ginaya kami dalawa eh. Yung katabi at yung katapat na kapitan. So tatlo na kami. Tatlo na ang sari-sari store din sa amin. So yung customer namin dumog dati, umunti. Ramdam namin ang tumal simula nung ginaya kami. Pero alam mo ang ginawa namin? Sinabi ko sa aking inay na i-focus natin ang marketing. Marketing ang pinokus namin. Binild namin ang branding, ang brand ng negosyo namin, para tumatak sa puso't isipan ng tao ang pangalan ng negosyo namin. Yan ang pinokus namin simula nung ginaya kami ng katabi namin at nung kapitan. Iyan ang pinokus namin.
Branding. Tapos ang inay ko, napakagaling talaga sa negosyo eh. Ang galing niya umisip ng paraan kapag puro problema na. Ang ginawa niya, naging supplier siya. Di ko na lang sasabihin kung anong produkto yon na naging supplier siya. Basta yan ang dalawang ginawa namin, branding, marketing, at naging supplier siya ng ibang produkto. Kita mo ang pinagbago sa buhay namin. Yung tindahan ng aking inay, hanggang ngayon, magsasampung taon na. Hanggang ngayon, antibay pa rin. At sari-sari store namin, ang pinakamalakas sa barangay namin ngayon. Yung mga nanggaya dati, yung kapitan at yung katabi namin ng gaya, nawala sila. Kasi hindi naman talaga sila utak negosyante. Nakitaan lang nila na kumikita itong negosyong to, tapos ginaya nila. Malawak ang mundo ng pagninegosyo. Kapag gumaya ka lang, sure ball, dead ball ang negosyo mo. Kaya ang inay ko, utak negosyante yan. Bata pa lang yan. Nag-umpisa yan ng walang puhunan. Alahas pa nun. Hanggang sa naging sari-sari store. Talagang utak negosyante. Kaya sobrang hirap niyang patumbahin sa mundo ng pagnenegosyo. Sa sari-sari store niya. Kaya ngayon tuturuan kita kung paano patumbahin ang katabi mong sari-sari store. Sa kwento ng buhay namin, sa mundo ng sari-sari store, tuturuan kita kung paano patumbahin ang gumagaya ang katabi mong sari-sari store. Ang pinakauna natin dyan, trabahuhin mo ang produkto at ang pagseservisyoan mo. Meron ka ng produkto, ito na yung sari-sari store. Ngayon, hahanapin mo yung mga taong customer mo. Yung mga loyal talaga sa'yo. Yung mga solid talaga sa'yo. Yung mga magiging kaibigan mo. At gagawa ka ng isang grupo. Gamit ang internet, group chat. Group chat ang gagamitin mo. Lahat ng suki mo, i-invite mo na pumasok sa group chat na yan. Sa pamamagitan niyan, mas lalalim ang tiwala sa'yo, ang pagkakilala sa negosyo mo. At paulit-ulit silang bibili sa'yo. Kasi ramdam nila na belong sila. Ramdam nila na kaibigan ka nila, na ikaw na may-ari ka. At napakahiwaga ng feeling na yun, na maramdaman ng customer yun. Kaya kahit gayahin ka ng iba, loyal sila sa'yo. Sa'yo sila bibili lagi. Sa'yo sila babalik lagi. Kasi group chat yan eh. Gabi-gabi kayo nag-uusap. Aalagaan mo sila. Pagsisilbihan mo sila ng mahabang panahon. Kaya ngayong narinig mo to, gagamit ka ng technique na gumawa ka ng group chat technique. Ito yung technique na gagawa ka ng group chat gamit ang internet. I-invite mo lahat ng suki mo at palagi kayo mag-usap. Kaibigan, group chat, grupo, para kayong tropahan. Yan ang gawin mo para hindi ka matalo, para patumbahin ang lahat ng gumagaya sa negosyo mo. Group chat ang paraan para maging loyal sa'yo ang mga taong gusto mong pagsilbihan ng negosyo mo. Malinaw ba? Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawa nating paraan para patumbahin ang katabi mong sari-sari store ay ang branding. Tungkol sa marketing, kailangan tumatak sa puso nila, sa isipan nila, ang negosyo mo. Kailangan pag sinabing sari-sari store, ikaw ang maaalala ng mga tao. Yun ang branding. Itatatak mo na sa kanilang puso ang pangalan ng negosyo mo. Parang Jollibee. Baon na baon sa puso ng tao ang pangalan ng Jollibee. Yung logo nilang bubuyog. Baon na baon sa puso yun. Kasi pinagtrabahuhan yun ng mahabang panahon. Branding. So ngayong naalaman mo to, paano mo gagawin ang branding? Simple lang. Gagamit ka lang nito. Mag-vlog ka. Technique. Ito yung technique na araw-araw magbablog ka tungkol sa negosyo mo at ipopost mo sa internet mo, sa mga social media mo. Sa pamamagitan niya na araw-araw mong gagawin yan. Nagpo-post ka, nagbablog ka, tatatak sa puso't isipan nila ang negosyo mo. Makikilala ka nila ang negosyo mo kapag araw-araw mong ginagawa yan. It's all about consistency. Walang madali. Lahat pinagtatrabahuhan ng mahabang panahon. Ultimo si Jollibee, ilang taon na yung negosyong yan bago yan nagtagumpay. Palagi mong isipin yan. Branding. Trabahuhin mo yan ng mahabang panahon gamit ang pagbablog. Kung gusto mong hindi na mahirapan, mag-comment ka dyan sa baba na magpapaturo ka. Tuturuan po kita tungkol sa marketing and branding. Isang buwan po yan. Di ka na mahihirapan. Lahat ng trial and error ko dati, ituturo ko sa'yo sa isang buong buwan lang. 3 taon na po ako sa mundo ng pagbablog at alam ko na po ang pasikot-sikot dyan. At lahat po ng dinanas ko sa pagbablog, ituturo ko po sa'yo lahat. Isang buwan lang, alam mo na lahat ng dinanas kong mali at kung paano ko tinama yun. Mag-comment ka po dyan sa baba na magpapaturo ka. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pinakahuli nating paraan para patumbahin ang sari-sari store na katabi mo ay ang system. Kailangan magkaroon ng sistema ang negosyo mo. Maraming system sa isang negosyo. Malawak yan. Pero bibigyan ko kayo ng apat na system. Una, ang marketing system. Pangalawa, ang benta system. Pangatlo, ang accounting system. Pang-apat, ang operation system. Ang marketing system, pinakauna. Yan ang hahatak sa mga tao. Yan ang magpapakilala ng negosyo mo. At yan dadami ang inquiry. Pag dumami ang inquiry dahil sa marketing system mo, lilipat ka sa benta system. All about pera na to. Benta na. Iko-convert mo na sa pera yung mga nagtatanong tungkol sa negosyo mo. Nagtanong dahil sa marketing, nalaman na may negosyo kang ganyan. Ngayon, iko-convert mo na sa benta yun, sa pera yun. At benta system na ang kailangan mo dun. At kapag nagkaroon ka ng maraming benta, accounting system na ang sunod. I-account mo na lahat ng pera mo. Kahit marami kang benta, hindi ka marunong mag-accounting, makukupitan ka. Accounting system ang pangatlo. At ang pinakamahuli, ito na yung paraan para maiwanan mo ang negosyo mo na standard pa rin ang procedure. Parang Jollibee. Di mo na nakikita mga may-ari nun. Pero yung lasa ng fried chicken, pare-parehas pa rin. Kasi may standard, may operation system. At yan ang apat na kailangan mo. Makakabili ka ng mga kotse, bahay dyan kapag na-master mo yung apat na system na yan. So ang tanong, bakit ko sinasabi sa inyo to? Bakit ko tinuturo ng libre sa inyo to? Alam mo kung ano ang dahilan? Kasi para sa akin, naniniwala ko, ang mga Pilipino, inggitero at inggitera yan. Ayaw niyang umaangat ka.
Kaya pag nakita niya yung sari-sari store mo, yung tindahan mo na malakas, gagayahin ka ng mga yan. Matindi ang kalaban natin dito. Yan ang pinaniniwalaan ko. Lahat ng tao pwede kang gayahin. Ang matindi nating kalaban dito, kapag ginaya ka at wala kang alam, magpapababaan kayo ng presyo dyan. Hanggang sa wala na kayong tinutubo, palugi na kayo ng palugi. Parehas patay, parehas lugi ang negosyo nyo nang gumaya sa negosyo mo. Yan ang masaklap nating kalaban. Kaya ngayon pa lang inaanyayahan kita, tandaan mo yan. Yan binigay ko sa iyong paraan para patumbahin lahat ng gumagaya sa negosyo mo. At inaanyayahan kita, sama-sama tayo para lagi tayo makapag-usap. Subscribe mo na ako. Join me. Pindutin mo yan subscribe na yan. Para lagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Kakampi mo ko, kasama mo ko, samahan mo ko. Subscribe ka na. Pindutin mo yan subscribe na yan. Mga kanegosyo ko, galingan mo palagi. Baguhin mo na ang sarili mo. Yung dating ikaw na walang alam, yung dating ikaw na takot, baguhin mo na. Kasi para patumbahin lahat ng kalaban sa negosyo, kailangan may puso ka. Kailangan tuloy-tuloy ka na kahit anumang pagsubok na dumating sa negosyo mo, tutuloy ka pa rin at palagi kang magdasal. Palagi mo siyang tawagin. Kasi darating ka sa punto na hindi mo na alam ang gagawin mo. Kaya nga nagkausap tayong dalawa. Kasi alam ko may dahilan kung bakit napakinggan mo ko. Huwag mong kakalimutan ang pinag-usapan natin. Gamitin mo yan para sa pamilya mo. Tignan mo lagi ang anak mo. Tignan mo ang pamilya mo. Tignan mo yung mga idol mong matatagumpay na negosyante. Lahat yan maaabot mo kapag tama ang ginawa mo. Kapag alam mo ang ginagawa mo. At yan ang pinag-usapan natin. Saludo ko sa iyo, kapwa negosyante ko. Kasi isa kang negosyante at kapwa negosyante kita. Palagi tayo mag-usap, palagi tayo magkwentuhan. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yan subscribe na yan. Alam kong gusto mo lagi ng gantong usapan para lagi tayo makapag-usap. Pindutin mo yan subscribe na yan. Like mo na rin ang video to. Comment ka na rin. Share mo na rin to sa mga taong gusto mong tulungan. Kung alam mo makakatulong to sa maraming buhay ng tao, itong pinag-usapan natin to, i-share mo ang video to. Pindutin mo yan subscribe na yan para lagi tayo makapag-usap. At nga pala, tuturuan po kita maging vlogger sa isang buong buwan. Branding, marketing. Isang buong buwan ko po yung tuturo sa'yo. May bayad po yan ha, pero huwag kang mag-alala. Yung mga nilulugi mo sa negosyo, dahil sa wala kang alam, mas mahal yung pagkalugi ng negosyo. Magbayad ka na, mag-enroll ka na sa akin. Sobrang mura na niyan. Kasi trial and error ko yan sa mahabang panahon. At sa isang buong buwan, tuturo ko sa'yo lahat ng natutunan ko, trial and error ko sa mundo ng marketing. Bibigyan natin ng marketing system ang negosyo mo.
At libre kong ituturo sa iyo ang accounting system na gumagana sa mga negosyo natin. Libre lang yan. Mag-enroll ka lang sa aking marketing program, branding program, Be a Vlogger program. At libre ko sa iyong ituturo ang accounting system. Katulad ng binanggit ko sa iyo kanina, yung apat na system na kailangan mo. Marketing system, benta system, accounting system, operation system. Kung gusto mong matutunan yan, mag-enroll ka na ngayon pa lang. Comment ka dyan sa baba na magpapaturo ka, mag-a-avail ka. At mag-uusap na po tayo nun kapag nag-comment ka. At uumpisa na po na agad natin ang ating turuan, ang isang buwang program na ituturo ko po sa iyo, ang marketing and branding, Be a Vlogger program, at libre ang accounting system. Ayos ba yon? So yun lang po muna. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!